RMN Network News.
Sa Bukidnon naman tayo, senior citizen sa Valencia City patay matapos pagbabarilin ng hindi nakilalang suspect sa kanyang sariling bahay habang natutulog. Mula sa RMN Malaybalay, Medital, Radyoman Mark Micabalo.
RMN Live Report.
Dead on the spot ang isang 65 taong gulang na lalaking senior citizen na matapos pasukin sa kanyang sariling bahay at pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek partikular sa Purok 1A, Barangay Batangan na Valencia City, Bukidnon. Ang biktima ay kinilalang si Elias Nirio, isang negosyante at naninirahan sa lugar. Ayon sa report, habang tulog ang biktima, bigla na lang pumasok ang hindi pa nakikilalang sospek sa kanyang bahay at pinaputukan gamit ang hindi pa tukoy na kalibre ng armas. Nagtamo ng tama sa ulo ang biktima na naging dahilan ng kanyang agarang pagkamatay habang tumakas naman ang sospek matapos ang insidente. Patuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa pamamaril, lalo na pagtukoy sa motibo ng krimen. Kasama mo sa RMN DXMB Malaybalay at ng 95.3 IFM News Bukidnon Matik, Radyoman Mark Micabalo. TatakRMN.